Ito si, si Emman. Okay, gusto maglaro, tiga dito yan eh. Sabihin mo kay Coach Bujing, ako na magbabayad sa kanya.
Ah, sige.
Yan, laban na naman ng mga Artadi boys. Hmm. Hmm, mga Cubs, oh. Tingnan nyo, si Emman, oh. Nanonood lang si Emman, oh. Tanungin natin, ba't di siya kasali? Ano naman to si Emman, oh. <laughs> Kasama niya yung kanyang bike. Ang cute ni Emman, eh. Emman, sabi ko sa kanya mga Cubs, ba hindi siya naglalaro? Matututo siya ng basketball. Pero sabi niya, Emman, kasi nga raw may bayad. Emman, tama ba? May bayad to. Kasi kilala ko coach na ito eh. Pero sabi ko, Emman, ako na sasagot ng bayad. Mag-practice ka rito. Pa Tuesday, Thursday. Ha? Kasi di ba ang mama mo nagtatrabaho dito, ah, helper ng isang bahay, di ba? Oh, tamo si Emman, oh, ba ito? Dito lang siya, walang cellphone niya, no, ayan. Nanonood lang siya, gusto niya maging basketball, gusto niya matuto sa basketball clinic. Emman, promise, ako magbabayad niyan, ha? Ha, mag-practice ka mabuti. Okay, gusto ko kitang gumaling at talunin mo si Santi. <laughs> Ha, wag kang, papakilala, papakilala kita sa coach, ha? Baka maya pakilala kita kay coach. Gano'n nakatagal mama mo rito nagtatrabaho? Hindi mo na maalala. Bata ka pa, nandiyan ka na? Ah, bago ka lang pumunta rito. Pero dinala ka na ng mama mo dyan. Sa ba, dito, sa village, din, dinala ka na ng mama mo. Kumbaga sinama ka na niya. Okay. Si Renz, kasama mo rin? Iba? Iba, oh. So ikaw lang mag-isang anak ng mama mo na nagtatrabaho dito? Ah, dalawa kayo. Okay. So mama niya nga, ah, helper sa isang bahay dito. Oh, kaya gusto niya maglaro pero syempre kapos, kapos ang, di ba? Kapos ang sweldo ng mama mo, di ba? Eh, wala nang pang extra mag-basketball. Pero hilig mo talaga mag-basketball eh. No? Hilig mo talaga eh, kasi lagi ko siya nakikita rito eh. Oo. Kaya kausapin ko si Coach Arvin ah. Coach, ka. Ito si, si Emman. Okay, gusto maglaro, taga dito yan eh. Sabihin mo kay Coach Bujing, ako na magbabayad sa kanya.
Hmm. Ah, sige po.
Ah, Tuesday pumunta kaya na. Ano pangalan mo, Coach?
Miro po.
Miro, si Coach Miro. Tuesday, Thursday, pumunta ka. O yan, ah, kawawa naman, di ba? Nanonood lang, oh, dahil, di ba, sabi niya, eh, wala raw siya pang bayad. Sabi ko, sagot ko na ang bayad. Okay, Emman. Ha, ayan na. Mas, magiging masaya ka, maglalaro ka na, magti-training ka na. Oo, oh, ayan. <laughs> Hoy, galing ka. Turuan mo yan, ha. Okay. O, uwi ka na. O, balik ka Tuesday, Thursday, ha. Paalam ka sa nanay mo. Sige, ingat, Emman.